Kumusta, mga batang Pilenyo? Ako si Sir Jazz, ang inyong kamanlalakbay sa mundo ng kasaysayan. Halina't samahan ninyo ako na lakbayin ang mayamang kasaysayan ng ating bayan, ang bayang pinagpala, bayan ng Pila. Ito ang Rated J, Rated Jazz. Handa na ba kayo? Isa sa pinakamatandang bayan sa Laguna ang bayan ng Pila. Sinasabi rin na ang bayang ito ang tinutukoy sa binatbat na tanso ng Laguna, ang Paila. Alam niyo ba na ang nasabing kasulatan ay gawa pa noon pa mang ika-900 taon? Huwag magulat dahil dito rin sa Pila natagpuan ang pinakamatandang crematorium sa Pilipinas na tinatayang ginamit noong ika-11 hanggang ika-14 na siglo. Alam niyo ba na ang sinasabing unang pamayanan ng Pila ay itinatag sa Pinagbayanan? Lumipat ang mga mamamayan nito sa lugar na kung tawagin ay Pagalangan. Ang pamayanang ito ang naabutan ng mga Espanyol noong 1571. Naibigan ng mga banyaga ang pakikitungo ng mga katutubo rito, kaya tinawag nila ang bayan bilang La Noble Villa de Pila at hindi isinali sa persahang paggawa ang mga katutubo rito. Hindi nakakapagtaka na hanggang sa kasalukuyan, tunay na kaibig-ibig ang mga mamamayan ng Pila. Kaya ikaw, oo, ikaw, ikaw ay kaibig-ibig, isang lehitimong Pilenyo. Sinasabi na ang simbahang bato at kumbento ay naitatag noong ika-17 siglo at idineklara sa patronato ni San Antonio de Padua. Ito ang unang simbahan sa Pilipinas na ipinasailalim sa patronato ni San Antonio de Padua at si Padre Diego de Oropesa ang unang naging pari rito. Dito rin sa Pila itinayo ang pangalawang limbagan sa Pilipinas na pinagana ni Tomas Pinpin, ang unang manlilimbag sa Pilipinas, at Domingo Lag. Sila ay inupahan ng mga Pransiskano upang maglimbag ng mga kasulatan. Noong 1613 ay inilimbag naman dito ang unang diksyonaryo sa Pilipinas, ang Vocabulario de la Lengua Tagala. Ang may akda nito ay si Padre Pedro de San Buenaventura. Nakakamangha, hindi ba? Dito rin matatagpuan ang ikaapat sa pinakamatandang batingaw sa buong Pilipinas.
Dahil malapit sa lawa, laging binabaha ang simbahan. Kaya naman noong 1800s ay inilipat ito sa Barangay Santa Clara na lupa ng pamilya ng mga Rivera. Ang mga bahagi ng simbahang bato ay unti-unting inilipat sa bagong lupa at sumunod ang karamihan sa mga mamamayan nito. Makasaysayan din ang papel na ginagampanan ng mga bayaning Pileño, lalo na sa panahon ng himagsikan laban sa mga Espanyol. Isa na rito si Regino Relova na sumanib sa Katipunan. Ang pangkat niya ay lumaban din sa mga Amerikano na sumiklab naman ang digmaang Pilipino-Amerikano. Isa ang kaniyang pangkat na huling sumuko sa mga Amerikano. Kaya Ginoong Regino Relova, isa kang bayani. Noong panahon ng pangalawang digmaang pandaigdig, ang Pila ay di gaanong napinsala ng mga labanan. Marahil dahil maraming gerilya na rito ay nakahimpil. At dahil nga hindi napinsala ng digmaan tulad ng ibang bayan na lubhang nawasak sa mga labanan, tinawag na bayang pinagpala ang bayan ng Pila. At dahil naman napanatili ang lumang disenyong kolonyal ng mga bahay, alam nyo ba na ito ay dineklarang National Historical Landmark ang sentro ng bayan ng Pila noong ika-17 ng Mayo noong taong 2000. Sa paglipas ng panahon ay marami na ang pagbabagong naganap sa bayan ng Pila. Narito ang pagtatatag ng simbahan ni San Antonio bilang kauna-unahang National Shrine noong ika-23 ng Abril 2019. Kamakailan lamang ay pinasinaya naman ang bagong mukha ng Pila, ang bagong Municipal Hall noong ika-29 ng Hulyo 2024. Sa kabila ng kaliwa't kanang mga establishmento na ipinapatayo sa bayang ito, ay nalalapit na rin kasalukuyang itinatayo ang bagong-bagong municipal market. Kung kailan ito matatapos, abangan. Malayo na ang narating ng kasaysayan ng bayang pinagpala. Kasaysayan na magbibigay aral at uukit sa puso at isipan ng mga batang Pileño. Maraming salamat sa pagsama muli. Ako si Sir Jazz, ang inyong kamanlalakbay sa mundo ng kasaysayan. Hanggang sa muli, ito ang Rated J, Rated Jazz.